Isang makulimlim na umaga, guys. So ngayong umaga, mag-harvest na naman tayo ng mga patola. Dami naman. Hindi ko kinuha kasi kahapon. So guys, ito yung mga nakuha natin patola. Tapos meron na tayong itlog. Bali, itong itlog na ito lulutuin natin kasi wala naman to similya. Hindi ko naman to pinababa itong isang inahin.
Sayang guys, meron doon isa na nabulok. Halos sinlaki din itong isa. So meron pa doon na isa medyo alanganin. Eh, isasabay na natin baka bukas o sa isang araw sabay nitong isa na to. Ay, marami pa namang kasunod at saka yun doon sa taas. So yun, nakakapag-harvest na naman tayo ng ilang pirasong patola guys. Ito, lima, bali limang piraso yung na-harvest natin. Nakikita nyo. Tapos meron pa isang <laughs> itlog. So yun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Happy planting, happy harvesting. God bless.